Ayan. Tapos na po namin itindig ang magkabilang wall frame. Bukas naman, sa magkabilang dulo. Ititindig namin. So, medyo na, may pag-asa na. Anong oras na ba ngayon? 7:47 ng gabi. Pero maaraw pa rin. Maliwanag pa rin. Tatapos lang namin mag work-work ni Gary. Ako, tatapos ko lang. Ayun, nagsusunog ako. Pinutol ko yung mga dahon-dahon ng mga puno. Tapos sinunog ko. Hindi pa ako tapos. Bukas ulit. Yung mga natitirang puno na yon, pagbalik na lang namin galing sa Vancouver. Kukunin namin si Elizabeth. O, yan lang muna mga kamamshi ang aking update. Sa susunod po na update ay may bubong na yan. Okay po. Good morning, Philippines. Good evening, Alabama. Bye-bye for now.